Sige, takbo. Sige, ayun, huli. Huli na yan.
Ayun o, meron pa dito.
Ayun. May mga naagos dyan, oh.
Laki. Ayan o.
Uy, ito pa, ito pa. Ay, nasa ano na sila, sa mababaw.
Ang dami. Sa ano lang sila?
Sayang din yan, tatlo.
Sayang.
Oh.
Anod.
Meron pa dun, oh, dalawa. Patay na yung isa dun.
Anod lang.
Ay, meron pa dun. Namatay na yung isa.
Ayun, what's up mga kapepoy. At andito na po tayo sa ano, sa spot na ating pagpipishingan. Dala po natin yung ating gamit. Ayan. Ito po, kasama ko po si Buddy. Nauna na sa akin. Ito kami nagdaan sa may gubatan. Ito po kami banda. Magubat yung dinadaanan namin. So yun po, at sa mga bago po mapapadaan sa aking channel, paki-like and subscribe po. Comment na din po kayo. So, abangan nyo po yung aming fishing adventure dito sa bansang Taiwan. So yun lang po, at abangan nyo po yung ating mga huli, kung makakahuli tayo. <laughs> Ayan, nandito na po tayo. So yun po mga kapepoy, kararating na po namin dito ni Buddy. Ayan. Pinakita po kami dito mga maraming isda sa area na to. Ayan o.
Dami nila.
Mapapansin nyo, napakarami na ito.
Takbuhin mo. Set up mo. Yun, set up na ni Pepoy para po makapaghagis siya doon.
Pa natin to. Para bilis.
Yun oh, sa baba mo lang sila oh. Ang dami oh. Paakyat. Talagang pinapakitaan ka nila eh.
Oo, ayun o, kitang kita talaga.
Oh. Siguro sabi nila, okay lang na nandito kami. Hindi naman niya mabuka-buka ito. Sabi siguro ng mga isda.
<laughs> Hindi naman niya mabuka yung lambat.
<laughs> Wala naman kaming kahuli. <laughs>
<laughs> Tingnan natin kung mahuhuli mo kami. Pabilisan na lang tayo.
Ayun sila oh. Talagang inaano nila si Pepoy eh.
Talagang hinahamon talaga ako eh.
<laughs> No.
Eh, isip-isip talaga yan eh.
Oh.
Kung yung isa pa maghahagi sa amin, baka pa talaga mahuli. Pero itong isang to, wala to.
Oh.
Wala to, wala tong binatbat.
Wala talaga. <laughs>
Titingnan natin tong galing na ito kung talaga magaling. O galing-galingan lang. <laughs>
Habulin mo sila.
Ito po yung ating lambat. Ito na po natin. Ayan. Yung kaalaman. Ang masaklap nito, baka ako sumama sa ano, sa lambat.
<laughs> Ay, ikaw sumama pa, no?
<laughs> Baka bigla ako sumama.
Pag ating isa-set up ng ayos para hindi tayo mapahiya.
Hindi yun. Diyan po natin lagayan. Buli mo sila. Ayan na, ayan na. Ay, sigurado mahuli mo yan. Sige. Hagis, ayan na. Takbuhan na sila. Sige pa. Sige, huli.
Naku, wala nga.
Yun. Sabi nga, alam na nila.
<laughs> Alam na nga.
Pero meron pa rin, no? Nakahuli pa rin si PEPOY.
<laughs> Hindi nga mabilog.
Bigla rin silang takbo eh.
Naunahan ng takbo.
Mabilis din palang tumakbo, sabi. Tatakbo rin kami.
Sabi na, tatakbo to. Sabi na, paunahan to eh.
<laughs> Tumakbo rin sila.
Isip talaga na. Sabi na, hindi to aabot eh. Mabagal kasi yan, mataba.
<laughs>
<laughs>
Di nga inabot. Ayan, isa lang.
Yung isa pa, maliit pa. Di paligawan na natin.
Maliit pa. Babalik muna.
Balik na natin to. Kawawa naman. Hinuli mo pa ako, nakatakas nga yung mga kasama ko.
Hindi, isa lang.
Liit-liit to pa.
Balik ni PEPOY.
Ay, ay, ay. Sa baba.
Doon. Habulin mo ulit sila. Pinapaano ka, pinapakagat-kagat ka muna nila.
Talagang gusto talaga nila akong na-exercise eh.
Oo. Kailangan kasi takbo-takbo ka rin.
Kina-challenge talaga ako. Eh mataba kasi itong isang to eh. Hindi ito masyado nag-exercise kaya hihingalin talaga ito paghabol sa atin.
<laughs>
<laughs> Eh halip na mag-exercise, puro tulog inaatupag eh.
Tulog kain, no?
<laughs> Tawanan siguro sila buddy, no?
<laughs>
<laughs> Pati viewers natin natatawa sa akin eh. Eh, ikaw talaga Pepo eh. Hindi ka kasi nag-exercise kaya ganyan ang katawan mo.
Takbo! Ay, tatakbo din sila eh.
Ako tatakbo din sila. Ano sila? Para dito sa baba sila.
Sige. Sige, takbo. Sige! Ayun, huli! Huli na yan.
Hinga na. <laughs>
Ayun, oh.
Nasa gilid lang. Masaklaklap. Nandun na sila agad. Ay, meron, meron.
Pero may huli siya. Kung makakuha tayo ng pangulam, pwede na yun.
Ay, nakatakas pa yung malalaki.
Ay, may butas na.
May butas.
Grabe, dire-diretso sila eh.
Lagpas lang eh. Parang walang lambat eh.
<laughs> Pero sumabit na sila kanina.
Hmm.
Okay na yan, no? Nakahuli, tatlo na, pwede na yan.
Pwede na to. <laughs>
Doon, subukan mo ulit doon.
Sa baba. Okay lang bumilog na eh. Kaso mahina. Gilid lang. <laughs> So okay na to. Dagdagan natin sa baba. Eh, try and try. Talagang pinapagod ako ng mga tilapia na to ah. Ayan. Tapos pa po tayo. Hanggat hindi natin sila nakukuha lahat.
Ayan na.
Baka kailangan nila lusukin natin. <laughs> Na.
Sige, hagis. Ay, sa baba oh, may ibang kulay dun oh. Baba ka, baba.
Wala ako.
Mahuli mo sila dyan. Nandiyan sila oh. Yan, yan, yan. Sige, hagis, hagis na dyan. Nandiyan sila sa tapat mo. Takasan mo. Yun, habot. Ang ganda ng buka.
Abot pa kaya?
Oo, ang dami oh. Oh, ang lalaki.
Ay, parang may kakaiba.
May ano, ibang isda. Sarap yan, kinamatis.
Yun yun.
May sabit dun.
Tabi, tabi.
Uy, ang dami rin, poy.
Yun, parang malalaki yan.
Sulit na. Sulit na dyan.
Yun, nasa ibabaw. Sa ibabaw lang, oh. <clears throat> Ay, lagi yan. Ibabaw lang.
Uy, grabe, ang lalaki. Ang dami.
Sinuwerte pa nga itong isa. Ibabaw lang.
Black fish.
Lalo mag-iimbak yan pag naihaw. Yan na.
Uy, nakatakas.
Ang dami din nila.
Takas yung pula-pula.
Tapos yung isa. Hindi Ayun o, meron pa dito.
Ayun.
Ano?
May mga naagos dyan oh.
Agos. Ang laki. Ayan o.
Uy. Ito pa, ito pa.
Ito ba?
Hey, nasa ano na sila, sa mababaw.
Ang dami. Sa ano lang sila?
Sayang din yan, tatlo.
Sayang.
Oh.
Anod.
Meron pa dun oh, dalawa. Patay na yung isa dun.
Anod lang.
Ay, meron pa dun. Namatay na yung isa.
Ayun.
Ayan oh, di na kinaya nung isa, namatay na. Namuti na siya oh, ayan oh, namuti na yung isa.
Ah, wala na. Patay na yun.
Oh, nakalima ka pa dito.
Ang lima pa.
Tapos yung panghuli mo.
Swerte.
Swerte naman pala talaga dito.
Swerte talaga.
Ayan oh. Biruin niyo po yan. May mga isda sa mga ganito.
Anod sila. Trap lang talaga sila.
Tapos yung isa may namatay na. Namuti na oh, malambot na yung laman na.
Ano na. Hindi na kinaya.
Solved na.
Huwag na to.
Sulit na dito si Pepoy.
Huwag na po ito ating huli na to. Ganun tatanggalan.
Dami oh.
Wala pa sila. Sama-sama.
Dami.
Pero pinagod tayo na na. <laughs>
<laughs> Eh.
Pag ganito talaga ating uhuli na, napakaswerte natin.
Sulit talaga.
Nakakapanlimot pa eh. Mga natatrap.
Okay na yan. Ang ulam na.
Kami na yung makain.
Nabigay ka pa.
Ito po, okay na ito ating huli. Lalagay natin. Ayan.
Malalaki din yung iba oh. Perito na yung iba yan.
Kahit mainit ang panahon. Makakuha ng pangulam. Ito.
Ayun, oh. Pa, sa ano.
Oh.
Ayun pa.
Ayan. Okay na ba itong ating huli na to? May maiulam na tayo. Diba? Marami na rin to. So yun po, at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking channel, tsaka po kay Buddy.
Ay, may ano pa doon po yun.
Ayun.
Nagtatalunan doon. Kunin mo.
Eh, papaalam na sana ako eh.
Sayang. Ayun pa.
Ang dami pa.
<laughs> Ang dami pa rito.
Ay!
Ayan oh.
Ayan pa.
Andyan lang.
Ala, ang dami.
Ang dami. Natrap na sila sa mababaw.
Ito pa.
Pinupulot na lang na po ni PEPOY oh. Oh, namumuti na yung iba oh.
Namumuti na ito kayo kaya ito.
Buhay pa yan.
Ito.
Pero malapit na siya mamatay.
<laughs>
Dito na kaya. Ito. Sayang yan. Pampirito na rin yan.
Oh, ayun, nagwala, nagwala.
Ito pa oh. Ayan, bilis. Ano, kung mapapansin niyo po, oh, napakababaw. Doon napakaraming isda. Tapos bumababawas po sila dito. Ayan, natatrap sila sa mga gilid.
Ito pa.
Ayan, ayun oh, mag-asawa.
Ang trap.
Magkano sila? Magkayakap.
Ano?
Magkayakap sila po yo. Oh, kung nag-aalikan pa.
Kayakap.
Tignan mo.
Dahil nag-honeymoon kayo, istorbohin ko muna kayo.
Eh, huliin mo parehas. Oh.
Yun.
Kahit sa panghuli, walang iwanan, oh.
Yun. Walang iwanan.
<laughs>
Hanggang huli. Hanggang sa maluto tayong dalawa.
Halikan yan.
Wala na.
<laughs> Wala na. Swerte.
Oh, swerte.
Ayun, meron pa sa baba. Ayun. Kunin mo yun.
Meron pa.
Meron pa dito. Ayun oh, natarap na sila.
Grabe. Ang dami pa niyan. Ito pa.
Ayan oh. Ayun pa sa baba, dalawa.
Ang dami naman ito. Uy, nagwawala. Ano pa dito?
Ayun, meron pa.
Yan.
Dalawa.
Dalawa. Ay, yung isang maliit, papanggayan na natin.
Balik mo na yung isa.
So yun lang po mga PEPOY, okay na to ating huli. Ang dami. Swerte natin, nakapanlimot pa tayo. Ang dami dito na trap dito sa paligid na to. Ayan po. So yun lang po at kami po ipapaalam na ni Buddy. Kay uuwi na at makapagmerienda. So yun lang po at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Grabe, sobrang init.
And God bless po.
Yun, merienda po tayo. Pagkatapos ng fishing, dito sa 7-Eleven.
Dito tayo merienda tayo.
Merienda.
Inumin tsaka tinapay.
Pagod sa ano eh. Sa ilog. Fishing. Grabe po, sobrang init. Merienda muna tayo ngayon.
Grabe yung init. Kakahilo po yung init talaga. Grabe yung mga mukha namin. Brownies na.
Yung mga kuko dito.
<laughs> Yung kuko, yung extension ng kuko.
May nagkukuko siguro dito.
Ayan yung mga nakadikit dito. Yung extension.
Kain po.
Kain po tayo, kain.
Dito na po kami sa likod ng dorm namin para malapit. Dito po kami sa 7-Eleven.
Dito na po kami nagmerienda para malapit lang.
Malapit. Puto. Binili natin green tea. Naka tinapay na may cheese.
Ay, talaga. Yogo. Yoga Fresh. Paborito ko to eh. Para siyang lasang ano. Yakult.
Yeah po.
Ay. Grabe dito na yan.
Nagalaw na may
Pero ilang buwan na rin naman magwi-winter na.
Init na yun.
Yan talaga, kasagsagan ng init, grabe. Ganun-ganun yung mata ko eh.
Mamaya pag-uwi, tulog, pahinga, pagising, tulog ulit. <laughs> Pasok na naman.
Ligo. Ligo, tulog. Sarap ng tulog tuloy pagkakarating eh. Bukas, pasok na ulit. Yan, pahinga. <laughs>
Tulog lang yung pahinga.
Yun talaga. Literal na tulog ang pahinga. Hindi yung sasabihin pahinga talaga na sa maghapon tutulog ka, nakahiga lang eh.
Yan ang tunay na OFW.
<laughs>
Tulog lang yung pahinga.
Walang sinasayang na oras eh.
Kahit day off na, diretso pa rin.
Trabaho pa rin eh.
Fishing.
Fishing naman.
Mas nakakapagod yun. <laughs> Kaya sa trabaho,
<laughs> Minsan tulala na eh. Sakit. Grabe, nakakapagod din pala. Tuloy-tuloy. <laughs>
wala nang day off, day off.
Na, hindi uso. Hindi uso sa atin day off eh. Para pa nag-day off tayo ng isang araw eh. Ano na yon? Malaking pasasalamat na yun. <laughs> Pero na lang abutin tayo ng bagyo. Yun, hindi talaga tayo makalabas niya.
Pahinga talaga.
Pahinga talaga yun.
Sarap nga ito, no?
Lagi yung sinabi ko tuwing umaga. Ito lang almusal ko eh. Kape lang saka ito.
Sarap siya.
Pero ina-advise ano, dapat daw ang kape ko ano, yung timpla lang, tapos konting asukal. Wag daw yung 3 in 1. Kasi malakas daw yun sa ano, sa sugar.
Sugar na. Ano lang, kape lang.
Yung purong kape lang, tapos konting asukal.
Ako, wala nang kape-kape.
Ako kasi magkakape talaga ako. Sa umaga, kahit sa hapon pag walang OT, kakarating. Eh, siyempre, pawis na pawis pa yun. Timpla agad ako ng kape niyan. <laughs>
Mula nung nagka-acid ako, wala na. Hindi na ako tinigil ko na yung kape. Pero minsan lang, kapag namimiss lang yung <laughs> magkape,
Ako hindi talaga.
mga ilang buwan bago magkape. Pag nano lang,
Parang hindi kompleto yung aking maghapon pag wala akong kape.
puro kape no. Wala nang kape-kape. Kaya ngayon, minsan nawawala na rin yung ano eh, yung mga acid sa katawan.
Malakas mas maka-acid ng kape.
Minsan, duduwal ka na lang ng ano, maasim.
Maasim. Saka biglang biglang ano pa sikmura natin.
Talagang acid. Minsan, pag na gano'n ka ng ano, kulay green na ano, yung laway, kulay green.
Ayun talaga maano ng acid na.
Acid talaga, malakas.
Talagang sobrang taas ng acid na.
Kaya tinigil ko na yung kape, yung mga maasim, ayan. Maasim, mga konti lang. Yung ano lang, yung mga kape, mga soft drinks, ayan. Madalang lang. Madalang na lang uminom ng mga soft drinks.
Ako malakas talaga ako sa ano, sa drinks na energy drink.
Yung mga ininom ko, mga ganito lang.
Kahit
Green tea, ayan.
hindi ko maiwasan talaga eh. Ewan ko ba? Pero pag
Pagpagod sa trabaho, no? Energy drink dapat, no?
pagod kasi, ano, parang kulang yung ano ko. Kulang yung lakas ko kasi talagang bugbugan talaga trabaho. Ito pa talaga,
Dito pa naman, pag mga, sa mga company, may mga vendo machine.
meron talaga.
<laughs> May mga bilihan ng mga drinks.
Oo, basta lang nahuhulog dun eh.
<laughs> Oo. Sa amin, meron ganun eh.
Dito sa ibang bansa talaga pag Sobrang pagod. Hindi mo malayan talaga na. Parang may nahanap pa eh. Parang gusto mo madagdagan yung lakas mo dati.
Oo.
Bakbakan pa eh. <laughs>
Pag uhaw na uhaw ka na, bibili ka lang.
Oo. Ay, pag natapatan talaga ninyo yung trabaho dito eh mahirap yung department. Pero swerte na lang talaga ng mga natatapat sa mga magagaan trabaho.
Oo.
Pero kagaya namin, mabibigat yung trabaho namin talaga. Bakal.
Bakal.
Bakal yung aming binabanatan.
Sa amin, bakalan din sa amin.
Kung alam po niyo yung ano, yung forging, talagang bakal, yung bakal na nagbabaga, yun po ang ginagawa namin.
Bibigat. Sa amin yung mga compressor. Yung parts.
Talaga sobrang init. Okay na. Goods na.
Yan, at matapos na po kaming magmerienda.
Solved na.
Mamaya, pahinga lang po muna ng konti at uwi na po kami.
Para po kami makapagpahinga din.
Pahinga-pahinga.
Tawag. Tawag kami sa aming mga level ups. <laughs>
Mga mahal sa buhay. Yan, thank you po.
Up.
Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay po sa atin, sa mga fishing adventure po natin. Hanggang sa kung saan po tayo mapunta. Tulad po nito, 7-Eleven. Subaybay pa rin po kayo. Maraming maraming salamat po.
Sige.
Mag-ingat po kayo palagi.
Thank you, thank you po. Bye-bye.
God bless po.